Walang bahid ng pagkatalo ang Germany sa buong FIBA World Cup na nagtala ng 8-0 record. Umiskor si tournament MVP Dennis Schroder ng Toronto Raptors ng 28 points, nagdagdag pa si Franz Wagner ng Magic ng 19 points at tinapos na nga ng Germany ang Serbia sa score na 83-77. Ito ang unang FIBA World Cup title ng Germany. Ang pinaka-latest award nila dito ay nang naka-bronze sila noong 2002. Kinuha ni Germany coach Gordy Herbert ang trabaho noong 2021, at ang kanyang unang opisyal na order of business ay makita si Schroder. 3 o 4 na oras silang magkasama noong unang araw, at bumuo ng isang relasyon na nagdala ng isang ginto. Umiskor si Aleksa Avramovic ng 21 points at nagdagdag si Bogdan Bogdanovic ng Hawks ng 17 para sa Serbia, na natalo sa title game sa pangalawang pagkakataon sa huling tatlong torneo. Tinalo sila ng USA noong 2014 sa FIBA Finals, at ngayong taon naman ay walang inaasahan masyado sa Serbia dahil ang pinakamagaling nitong player, si Nikola Jokic na nag-champion kasama ang Denver Nuggets, ay nagpasya na huwag maglaro at sa halip ay magpahinga na lamang. Respect earned. Nakabuo ang Germany ng plano na hilingin sa best players nito na magbigay ng 3-year commitment para sa pambansang koponan, na target ang FIBA World Cup at Paris Olympics. Ito ang ikalawang taon ng planong iyon, at isang koponan na hindi man lang nakalabas sa opening round sa alinman sa huling tatlong World Cups, na nagtapos sa ika-17 na pwesto noong 2010, hindi nagkwalipika noong 2014, at nagtapos sa ika-18 na pwesto noong 2019. Sila na ngayon ang may hawak ng korona for the next 4 years. Nagulat ka ba na Germany ang nag-champion? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.